Kalingap Rab nagulat sa kanyang nalaman kina Carla. Perang ibinigay nito ginamit sa isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Perang ibinigay ni Kalingap Rab kina Carla, saan ba ito ginagamit? Pero bago yun mga Kalingap ay atin munang pag-usapan mga Kalingap ang naging kaganapan kamakailan na kung saan nagkabati na nga ang tambalan ng Jomcar mga Kalingap. Naipagsabi ko kamakailan na si Papa Joms ay humingi na nga ito ng sorry kay Carla at ito rin talaga ang naipalalabas ni Kalingap Rab sa araw na iyon mga Kalingap. At sa paghingi ng sorry ni Papa Joms kay Carla mga Kalingap ay napansin ko na si Carla ay parabang naiiyak ito sa tuwa mga Kalingap sa ginawa ni Papa Joms na humihingi ito ng sorry sa kanya mga Kalingap. Makikita natin na hindi lang basta magkaibigan ang tingin ni Carla kay Kuya Jomar mga Kalingap, ngunit may halo na rin itong pagmamahal sa kanya mga Kalingap. Iba talaga ang isang dalaga na hindi pa nakaranas ng pagbo-boyfriend mga Kalingap dahil sa kung magmahal ito ay ibubuhos talaga ang lahat at madali lang rin itong mamasasaktan lalo na kung ang mahal mismo nito ang gumawa sa kanya ng isang kasalanan mga Kalingap. Nasa kasabihan nga na ang first love is never die, ika nga mga Kalingap. At kaya pala sinadya ni Papa Joms na ang magtatampo kay Carla at para malaman niya na kung mahal nga ba talaga siya ni Carla. Or kaya lang ni Carla kung wala si Papa Joms, ngunit mas nakikita ng karamihan na nagmamahal talaga si Carla kay Papa Joms mga Kalingap dahil sa hindi mapakali si Carla noong pagpunta nila ni Kalingap Rab sa bahay nila. Dahil hindi niya nakikita si Papa Joms kaagad at hindi pa pala ito sumasama kina Kalingap Rab at nagpahuli lang itong pumunta kina Carla at para surprisahin si Carla mga Kalingap. Ito ang sinasabi at naging suggestion para kay Papa Joms mga Kalingap na kung tunay na mahal niya si Carla ay wag nitong susukuan si Bibi Carla at sa huli makukuha rin ni Papa Joms ang matamis na sagot ni Carla. Dahil talagang wrong timing talaga siya sa kanyang panliligaw kamakailan mga Kalingap dahil nga ay gulong-gulo pa si Carla dahil hindi pa nag-umpisa ang pasukan nila at hindi pa nakapag-adjust si Carla sa magiging subject nito sa pag-aaral niya mga Kalingap. Hindi man makapaghintay ang karamihan sa ligawan ng Jomcar ngunit matitiyak naman natin ngayon na kahit ano pa ang mangyayari si Kuya Jomar ay patuloy pa rin itong mangliligaw kay Carla mga Kalingap. Ganyan dapat ang tunay na lalaki na hinding-hindi basta-bastang sumusuko na lang sa isang pagkakabigo nito mga Kalingap.
Dahil hindi rin talaga basta-basta na mapadali ang lahat ni Papa Joms na mapasagot kaagad si Carla dahil napag-alaman natin kay Carla mga kalingap kahit na siya ay hindi pa nakakaranas ng relasyon hindi pa rin ito nagpadalos-dalos sa mga desisyon nito sa buhay at pinag-iisipan talaga ni Carla ng husto ang bawat desisyon nito sa buhay. At sa kabilang dako naman mga kalingap, perang ibinigay ni Kalingap Rab kina Carla, saan ba ito ginagamit? Makikita po natin sa video.
Kaya binigyan po namin ng katre, tapos ito po.
Ah, pakita mo. Yun, oh.
Yan.
Yan.
Tapos yung sandals po, nabayaran ko na kasi hindi pa po ano, ayos daw sabi nung nagagawa.
Saka ito daw binili, oh. Pakita mo, bro.
Pinagawa po yan sadya.
Galing.
Pinasadya po.
Ang ganda na eh. Bagay na bagay dito sa bahay niyo. Ano?
Pinasadya ko po yan kasi
Ang ganda po.
pag sa mga bili po, madali lang masira.
Pero Nay, magpahinga din kayo, Nay, ha? Kasi importante din yung kalusugan natin kasi yan po ay kayamanan din natin yan. Ano? Anin natin yung pera kung magagastos lang din natin sa ating ano, sakit. Kaya